Ako po si Kamay-ari Imelda C. Santiago at ang aking pong mga kasama, Kamay-ari Vilma Bipinosa at Kamay-ari Zenaida Malyari, sa kapangyarihang iginawad sa amin ng General Assembly bilang mga halal na opisyales ng Election Committee ng Our Lady of Fatima Credit Cooperative, bilang iyong tagapangulo, ay opisyal po naming binubuksan ang Filing of Certificate of Candidacy ngayong ika-27 ng Oktubre sa ganap na ika-8 ng umaga, taong 2025. Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo sa unang Sabado ng Marso 2026 o sa ika-7 ng Marso para po sa 40th General Assembly ng OLOPS CCO. Salamat po.